Thank you. Thank you. Dabarkads, picture lang po kami sa inyo. Kung okay lang.
Sure!
Thank you. Thank you. Dabarkads, picture lang po kami sa inyo.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Dito mga ka-AlDub, mapapansin nyo na parang ang laki nga po ng boses ni Alden, ni Maine Faulkerson. Pansin nyo, di po ba? Pero gaya na sinasabi ko dito po sa channel ni Mister Destiny, mga katanungan lang naman po yung mga gusto nating malaman. Mga katanungan lang po na gusto nyo rin pong itanong. Hindi po ba na hindi lang po kayo gaanong napapansin. Pero kapansin-pansin naman po mga ka-AlDub, no? Ang laki ng boses ni Maine. Pero gaya na sinabi ko, magiging bitter lang po kasi ako eh, no? Magiging, nako, hindi naman po gagawin ng Eat Bulaga, ibang Maine Faulkerson ilalagay nila sa Eat Bulaga. Na sabi ko nga po sa inyo, nalinlang na rin tayo ng Eat Bulaga dati. Kumbaga may mga bagay-bagay po na akala po natin live, eh hindi naman po pala. Di po ba? Kaya nga po sabi sa inyo, normal na lang. Di po ba? At talaga naman pong kuhang-kuha naman po. Pero hindi po lahat ang kabuuan. Di po ba? Marami nagsasabi na parang lalaki daw si Menggay maglakad. Kakaiba daw po ito kapag nakikita. Marami tuloy mga kwento na talagang mapapaisip ka. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa mga taong bumibisita sa channel natin. At talaga naman pong one hundred one percent. Di po ba? Kaya nga po yung iba lagi nagtatanong sa akin, ako Mister Destiny, ano ba yan? Bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit nila ginagawa kay Menggay yan? Di po ba? Mga katanungang talagang babahain ka. Real talk, sinasabi ko lang po ito. Di po ba? Remind ko lang po, wala pong pilitan. Hindi po ako namimilit sa mga taong nagdududa, sa mga nagsasabing hindi, si, Me- si Menggay talaga yan. Nire-respeto ko po kayo at ginagalang. Di po ba kung sa tingin po ninyo si Maine Faulkerson yan, wala pong problema. Di po ba? Ang sa akin lang naman po, nagbibigay lang ako ng update. Nagbibigay lang po ako ng kaganapan. Depende pa rin po sa inyo yan kung sino yung paniniwalaan po ninyo, kung ano sa tingin po ninyo yung totoo. Di po ba? Sabihin nyo si Menggay talaga yan, okay lang po. Sabihin yung clone, depende pa rin po sa inyo yan. Basta sa akin, pinaparinig ko lang yung mga bagay-bagay na mapapaisip din po kayo. Di po ba? Nung una, itsura ni Menggay yung pinost natin. Kani-kanina lang. Tapos ngayon, eto naman po yung boses. Di po ba? Nagkakataon nga lang po ba? O talagang sinasadya ng panahon?
Real talk mga ka-AlDub, medyo mabigat nga talaga yung paratang ng AlDub Nation. Totoo naman po na papaano nyo mapapatunayan na merong mga ganyan ang T V five? Ang lolokohin lang nila publiko. Kumbaga, hindi naman po yung publiko eh. AlDub Nation talaga yung gusto nilang pabagsakin. AlDub Nation lang po talaga yung puni-, pinupuntirya nila. Di po ba? Sa mga main fanatics, alam na rin po nila ng iba yan eh. Di po ba? Siguro kaya lang, syempre, hindi naman po yung kakampi sa atin. Hindi naman yung kakampi sa AlDub Nation. Di po ba? Para lang sabihin na totoong may clone. Di po ba? Medyo mabigat nga po talagang paratang. Aminado naman po tayo doon. Na kasi yung ibang nababasa natin na ginagawa lang daw po natin to para pabagsakin ang mag-asawa. Natutuwa nga daw tayo pag maghihiwalay na nga puro si Congressman Arjo at si Maine. Parang ganun po yung pinupunto nila na yung iba naman po, syempre pag nabasa yan, dismayado. Hindi na naman kasi nila alam ang buong kwento. Na sarswela lang po, ibig kong sabihin, ginawa lang po yan para sa isang teleserye. Ginawa po yan para ma- mawala ang AlDub Nation. Di po ba? Kaya nga po pansin nyo eh, pag si Alden Richards o si Congressman, di po ba hindi lagi sumasama si Menggay? Walang mga ganto ganyan. O kaya lang naman po siya nakita sa Bulacan dahil kumbaga ini- inimbitahan lang siya. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, si Menggay, bakit hindi nila matrace kung saan nga po talaga nakatira? Bakit hindi nila alam kung saan nga po ba to talaga umuuwi? Di po ba? Kung sa Laguna nga po ba, sa Bulacan o sa Quezon City? Oops, issue na naman yan. Mister Destiny, alam mo kaya ka lagi nababash eh. Kaya ka lagi na pag-iinitan dahil sa mga sinasabi mong hindi ka panipaniwala. Walang kaganto-ganto, ganyan. Di ba? Okay lang naman po yun. Ako naman po hindi ako namimilit. At dito po lagi sa channel ni Mister Destiny, ano man po yung mga napapanood ninyo, napapakinggan po ninyo, nababasa ninyo, relax lang. Hindi naman po tayo yung tipo na keso ganito, keso ganon. Hindi po ba? Ang sa akin lang po, update lang yung mga pinapaliwanag ko. Update lang yung pinapakita ko. Tapos ngayon kay Alden Richards, kung titignan nyo ha, real talk to kay Alden Richards, ang daming mga katanungan. Ang daming mga sinasabi na ganito ganyan. Wala pong pilitan kasi si Alden di nyo naman po sigurado eh. Di po ba? Hindi naman, wala naman po tayong ebidensya at resibo na naandito na sa Pilipinas, na hindi natuloy yung South Korea niya, na hindi na sila magkikita pa ni Menggay. Sa ngayon wala pa naman po ako nakikitang update nila Mama Ten na nakalapag na nga po sa ang eroplano ni Alden Richards dito sa Pilipinas. Hindi naman po natin siya nasa nakikita sa mga post sa N A I A. Wala pa rin naman pong update. Wala rin po si Mama Ten. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, bago po kayo maniwala o bago po kayo magsabi ng, ng mga napapakinggan ninyo, kailangan may ebidensya. Kailangan may resibo. Di po ba? Gaya ko, ako, kapag nagbigay po ako ng update, kailangan may resibo. Kailangan may papakita ako sa kanila. Ganun naman po yung ginagawa nila sa atin, no? Sabihin muna nila, hindi, maglabas ka muna ng ebidensya, Mister Destiny, bago ako maniwala. Maglabas ka muna ng mga patunay mo na ganito ganyan, na sila Menggay, si Alden magkasama. Sila Menggay, si Alden, nasa isang kumbaga bahay, di po ba? At sina Baby Teo, si Playmate, ipakita mo para maniwala kami. Di po ba? Yun naman po yung pambasag nila. Yan naman po yung lagi nilang sinasabi. Kaya nga sabi ko sa inyo, maging alerto rin po kayo, maging matalino, di po ba? Ngayon sinasabi nila na wala na daw sa South Korea si Alden, di na raw pupunta dahil maraming project nga po daw nakabinbin. <clears throat> Gaya nga po ng mga endorsement niya, photoshoot, T V commercial, marami daw pong ganap ngayong February, tapos magpo-promote pa nga po daw sila ng pelikula nila na Out of Order. Remind ko lang po ah, si Aldenrichards din po may sabi napupunta po siya ng South Korea, hindi po ako. Hindi po ako lang ang nagsabi. Grabe, no? Galit na galit sila. Kasi hindi naman po nila napanood eh. Hindi nila alam na may ganyang sinabi si Alden. Tapos kapag magka-, mag-react sila, naku, fake news yan, di pupunta ng South Korea yan. Anong gagawin naman ni Alden sa South Korea? Eh bakit hindi nyo tanungin si Aldenrichards? Di po ba? Na bakit siya pupunta ng South Korea? Real talk mga ka-AlDub. Ako lang daw po yung nagpo-push para daw po maging masaya yung AlDub, para lang masabi na magkasama sila Menggay, sina Alden. Pansin niyo po ba? Hindi, para lang klaro. Para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Ako, sa mga nagsasabi ng ganito ganyan, relax lang, di po ba? Kampante lang, maging matatag lang. Darating din po yung point, tayo naman po yung panalo. Hindi man ngayon, hindi man bukas, pero nagugunitiya pa rin po natin na wala pa rin tatalo sa AlDub.
AlDub pa rin po malakas kahit anong gawin po nila. Di po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.